Ito mga kasipat ang spot namin.
Na ang lahat ng Kapuso Digital Channels.
Ayan na. Kung gusto nyo pumunta rito, ayan, available.
Panoorin ang inyong favorite shows gamit ang G M A Affordabox. Siguradong mas malinaw, mas makulay, at mas maganda ang inyong panonood.
Maulan kasi. Maulan kasi makasipat, may bagyo, sinubukan na namin ni Kasipat.
Libre talaga! G M A Affordabox, six nine nine na lang.
Kuya Botbot, ano, andun siya sa susulok ng balete. Yan pala makasipat, pauwi na kami. Ito yung update sa pamutukan namin. Medyo may kahirapan yung daan. Medyo malayo-layo pa nalakarin ng kasipat. Isang pirasong hollow block lang nakapakan. Yan po.
With G M A Now,
Pero medyo sa tagiliran may lupa naman, pwede rin dumaan doon.
libre panood ng paboritong G M A shows.
Kaso medyo may malalim, may mababaw.
Habang nakapila, sa biyahe, during break time sa school, dahil wala itong bawas sa load.
Eh, si Kasipat, Botbot, ayan po. Nagdandahan, baka mapatid o may makausti kasi ng mga bakal.
May ibang features pa. Kaya watch T V on the go for free. With G M A Now, get yours now.
Yan tinitingnan niya makasipat, may minsan may gumagato dyan, nabigid na. Ah. Yan po, yung paa nakaangat kasi may kahoy po doon. Yung update ko po, yung putukan namin may kahirapan, lalo pag may huli. Yung isang hollow block lang kasi nga apakan eh. Hila-hila mo, kailangan ng huli na, nasa tubig pa dadaanin.
Buong linggo nating i-celebrate si Ma'am at Sir ngayong Teacher's Day.
Napakagaling magturo ng aking guro.
Makatulong
Nakahuli kami makasi, mayroon kaming nakitang gumato kaso di kami, hindi kami tumama. Kasi medyo may kabilisan.
Ko yung mga yan, parang mga anak ko na rin yan eh.
sa kanilang amazing life lessons,
That if you want something with all your heart, the universe will conspire for you.
sa walang sawang encouragements,
Ako, ako naniniwala ako sa'yo. Sa akin? Ah, bagay.
at sa pag-push ating very best.
Dito na pala kami sa dulo, makasipat na. Akit, akit kami dyan sa ibabaw para
Maniwala ka sa akin. Ako naniniwala.
Magiging kasama the teacher sa handog naming regalo ngayong linggo.
makita nyo.
Yes, sagot na namin uli ang sine ninyo.
Yan si Kasipat, uh, Kuya Botbot, akyat na yan, parang Spiderman.
Kaya na sila Ma'am, Sir. Isama na rin ang classmates.
Andito na kami.
Let's all go on a Pinoy movie date every day.
Akyat na si Kuya Botbot. Diba kasipat kung anong hirap ng dumaan dito, lalo pag may huli.
Experience all the feels.
Oh. Mag-Spiderman ka para makatawid sa kabila.
Busy ka this week?
Ayan. Kuya Botbot, dandahan dyan, baka madulas ka.
Baka si Beshi ko yan. Book and busy para yumaman sa happiness.
Unang na ako ganito kapal. one thousand each.
Busy maging palakpan for better opportunities.
Dandahan lang, baka malaglag ka.
Hindi ba ba malinaw yun? Book sa Para less stress and drama sa future.
Ah. Kailan humawak ka lang sa bakal tsaka sa barbed wire.
Mahirap na trabaho, mababa ang sahod. At syempre, book na book pa rin sa love.
Di ba nakikinabang sa ganda at sipag mo?
Naka-master, kung may huli ka, obligasyon
Sana.
Para sa beshi kong booked and busy, we got something for you.
kang bumaba sa tubig, lulusong. May dalawang, may dalawang, tatlong division makasipat yan.
Narito ang mga classic Pinoy movies na sasamahan at pasasaya ka sa iyong booked and busy days.
May naka harang na hollow block. Pag dyan ka duman sa baba, magdandahan ka rin kasi may naka-usli dyan na dalawang patong na hollow block.
Sasamahan ka namin sa iyong success. Kaya isama na sa iyong busy schedule ang panonood ng Kapamilya Throwback.
Nakatawid na si Kasipat, Kuya Botbot. Ako naman tatawid mga kasipat.
Every day, dito lang sa
Ito mga kasipat yung pangalawang balite. Ito yung pag namoto kami ng gabi, hanggang dito lang kami.
Ayos lang ako.
Kasi ito kasi medyo malapad ang to daanan. At mga kasipat, hanggang dito na lang yung aking,
Hindi, ang ibig ko sabihin,
kasi medyo mahirap na kasi yung kan daanan.
mas mabuti
Ayan po, lalambitin ka ng lubid dyan, tapos yan, marami na bibiktima, nalalagpad. Isa na rin ako nalaglag dyan mga kasipat. Yung, yung pong daanan namin mahirap, lalo pang may dala ka. Mga kasipat, hanggang dito na lang. Good morning po. Yan. Mga kasipat, hanggang dito na lang yung video ko. At maraming salamat sa nanonood. Paki-follow at share naman.